This is uh, Chris once again.
Hello buddies,
So, galing lang tayo sa Mawab, uh, Davao de Oro Exploration.
hello buddies, this is uh, Chris Sniper once again. So, galing na tayo sa Mawab, uh, Davao de Oro Exploration.
Pahinga na kahapon. So ngayon, may site naman tayo na survey.
Then, nakapahinga na kahapon.
Ito yung pinaka-credible marker natin sa area.
So ngayon, may site naman tayo na sinusurvey. So ito yung pinaka-credible marker na nakita natin sa area.
Actually, malaki ang
So actually, malaki ang scope ng lupa na ito. More than
Hello mga boss idol natin dyan. So welcome sa reactionvideo na ating gagawin. So sa video ito mga boss, titignan natin, papakinggan natin si Idol uh, Kris Sniper. So gagawa tayo ng reactionvideo at tingnan natin kung sa Davao de Oro daw to. Sa, uh, sa kanyang video, uh, past two years ago na. So iwan ko lang kung nakunan ba to o anong nangyari dito sa digging. So titignan lang natin. Tapos pakinggan natin yung decode o analyze niya. At uh, titignan din natin, gagawa din natin ng sariling uh, decode o remap itong ganitong klaseng sign. So pagpatuloy natin boss para madinig natin kung ano yung estilo, kung paano i-remap o i-decode itong klaseng marka na ito.
scope ito.
So, private pa yung may-ari.
Black sand. Oo. Black sand.
So, nakita lang namin na remapping.
Galing sa San Gabriel. Black sand.
So, yun lang lang naman kami na makatulong tayo sa mga uh, tropa natin, treasure hunter, na hindi namin.
So, ipapakita natin kung gaano ka-astig ang Imperial Japanese Army Engineering Battalion. So, ito makita natin ngayon is inverted heart.
So ngayon, ito, bago na itong tropa.
Yan na.
Ah, secret lang ang name niya.
So, kahit sinong treasure hunter dyan,
A K A. Oh, A K A.
ano sa tingin nyo? Di ba heart? Oh, ipakita mo muna ang goalkeeper.
Tapos nasa gilid ng Army Engineering Battalion.
Ng phantom yung
Pakita natin kung gaano ka astig ang Imperial Japanese Army Engineering Battalion. So ito makita natin ngayon is inverted heart. Yan na. So, kahit sinong treasure hunter dyan, ano sa tingin nyo? Di ba heart? Uh, ipakita mo ang tanang angle kipe.
Uh, heart siya mga boss. Uh, yung handag ng heart, nakabaliktad na heart, rolling. Yung tulis niya dito si babaw. Yun ito.
Yan. Itong tulis ibabaw. Naka forty-five degree. So sa heart sign, para sa aking basa, isang tingin lang sa bato. Lalong-lalo na kung pasok siya sa treasure sign, treasure code, pattern and puzzle. Kahit anong posisyon ng heart. Ito, nakita ko sa ganitong plastada niya, heart baliktad. Naka forty-five degree. forty-five degree. So, makikita natin to mamaya. Mamaya-maya. Itong, siguro makakapture itong paligid ng area na to. Once na forty-five degree ruling din yung area at kapareho dito sa naka forty-five degree na heart. So yun, tumbok na yung direkta, yung signed marker. So pagpatuloy natin.
Black Phantom yung nag-video. Heart talaga siya. Tapos nasa gilid ng creek. Okay. So ngayon, bakit nilagay ito dito?
Hmm.
Dahil isa tong fulcrum point. So ngayon, after this, ito na. Ang sukat nito, tatakbo siyang six feet. Diyan sa cutting na letter C hanggang dito sa pyramid type, ah, sa fire element o pyramid type, pyramid to eh, formation. May sikreto pa to sa kabila. Ngayon, Kibe, pakita mo muna ang area. Galing doon. Paikot. Yan.
Hmm.
Yan. Yan terrain.
Sa pole.
Nakaslope terrain siya, tapos may creek sa uh, kabila. Pero makikita natin tong terrain
So dinig niyo mga boss, slope terrain daw.
na to. Yan sinasabi natin, blasted area. Pinakating yan. Iikot. three sixty. Okay? May mga mais lang, hindi masyado maklaro.
Hmm.
Pero blasted area talaga yan. Okay. So after this, nakita na natin heart.
Hmm.
So ito yung siyang pinapaka-fulcrum point, then considered as uh, B B M. Pwede din siya natin gawing uh, benchmark yan. Okay? Dito.
Sa marker ng boss, mga boss, nakita ko yung heart baliktad at saka pinakita yung area. Ay tugma siya sa forty-five degree. So tumbok na tumbok na nandyan sa paanan ng malaking bundok na yan, yung heart na baliktad na naka forty-five degree yung handag niya nilagay. So nang nakita natin yung paligid, kasi Pinakita. Yung kanal sa puwit, sa, sa paa ng bundok, yung kibali, yung nakahati sa kanya, sinasa, tinatawag nating kanal na lang. Yung shape o curving niya, hugis forma talagang heart. So yun na ang ibig sabihin ng heart na to. Eh, meaning, uh, kampo yung area, kinampuan yung area, tapos posibilidad na na may treasure spot dito. Ang pinapahiwatig nito sa heart na baliktad na naka forty-five degree na nakalagay din dito sa paanan ng bundok, na nakikita natin yung bundok is naka forty-five degree din ang terrain. Sabi niya na, sabi niya naman kanina na naka yung terrain is naka ano slope. So tamang-tama. Ibig sabihin itong heart na to, yun ang mismo ang mountain na pinaglalagyan ng bato na hugis heart. Tapos ang tinutukoy nito sa heart sign marker, ibig sabihin nandyan mismo yung posibilidad na treasure spots. Pero sa heart na nakikita natin, walang mga kakaibang dot. Ang pinakita lang niya yung terrain na slope, yung bundok na mahalintulad natin sa markang ito. Ito siya mga boss, ang ganitong klaseng sign marker at uh, basa natin, decode. So skip muna tayo dito mga boss. Ito lang yung titignan natin yung marka. Uh, kung gusto nyong makita ang full video niya, so bisitahin niyo lang si Idol Kris Sniper sa kanyang channel. Pwede niyo i-subscribe siya mga boss. At kung gusto niyo, mali, pwede din dito sa atin. At ayan, iba't ibang klaseng basa, iba't ibang klaseng analyze, decode. Kaya ito lang yung sinas- masasabi ko. Uh, naka forty-five degree yung heart. Ibig sabihin, ang heart shape na yan na nakabaliktad ay kalintulad niya yung mountain na tinatayuan ng bato na yan. Naka forty-five degree. So scroll tayo ulit sa ibang video mga boss kung mayroon pa ba. At sana may nakuha kayong idea at diskarte sa aming mga treasure hunter din na nagsishare ng mga kaalaman dito sa ating channel. Maraming salamat po at God bless.